Magandang araw mga buddy. Welcome to my YouTube channel. Araw ng linggo ngayon mga buddy. Day off ko ngayon mga buddy. So bali magluluto ako ng ulam kasi pananghalian mga buddy, ulam. Magsisigang ako ng hipon. Ayun ang lulutuin ko mga buddy. Ayan oh. Ayan yung hipon. May okra, may talong, labanos, may kamatis, luya, sibuyas. Tsaka dahon ng ano yan, dahon ng kamote mga buddy. So yan. Ayan. Pag ako nagluto mga buddy ng sinigang ay ginigisa ko yung luya, saka yung kamatis, saka yung sibuyas. So yan mga buddy, igigisa natin yung ano para mas malasa yun mga buddy pag ginigisa natin. Depende sa nagluluto mga buddy, yung iba ay nilalaga lang, pakuluan lang yung sibuyas saka yung luya. Tsaka ilalagay niyo yung ano, pero sa akin igigisa ko yan. So ayan mga buddy, pag mainit na yung kawali na yan, lalagyan natin ng mantika. Ayan, lalagyan na yung mantika mga buddy. So ayan, ganyan magluto si buddy ng sinigang na hipon mga buddy. So ayan, yun naman kabila, yung kaldero na yan, yan yung kanin. So ilalagay na natin yung luya. Ayan. Sunod natin dyan yung sibuyas. Yan, sibuyas. Tapos ayan, susunod natin yung kamatis. Yan, yung kamatis naman. Susunod natin yan, lagay. Tapos haluin. Yan, halo-halo para maging ano siya, yung maluto siya sa mantika. Ayan. Tapos ang isusunod natin yan mga buddy ay yung hipon. Iisa rin natin yung hipon yan mga buddy. So yan, kunting halo. Halo-halo, kunti. Yan. Para mas masarap ang lasa niyan mga buddy. So ayan, ilalagay na natin yung hipon. Ayun. Lagay na yung hipon. Halo-halo para ano yan, pagka yung pula na yung hipon yan mga buddy, ilalagay na, sasabawan na natin yan. Yun. Yan. So yan, antayin natin na magkulay pula na yan mga buddy. Yan. Oh.
Ayan na. Kulay pula na siya mga buddy. Bali, lalagyan natin ng asin. Oh, so yan, lagyan natin ng asin. Tapos haluin, yan, halo. Yan, ting halo-halo. So yan, masarap yan mga buddy pag niluto yan. Oh, yummy. Ayan na. Tapos maglalagay tayo ngayon dyan ng sabaw. Lalagyan na ng sabaw yan mga buddy. Ayan. Sabaw na yan. Sarap na yan mga buddy. O, ayan. Sabaw na. Tapos, isusunod naman natin dyan mga buddy, ilalagay yung sasama na, ilalagay na natin dyan yung mga okra, talong, saka labanos. Yan, ilalagay na natin yan. Tapos, ayan. Para pagkulo niyan, sabay-sabay na silang maluluto saka yung hipon mga buddy. So, ayan, oh. Ayan. Oh. Ayan na. Ayan na siya. Tapos, tatakpan muna natin yan mga buddy. At hintayin natin siyang kumulo ng ano, para maluto. Yan. Kunting dagdag ng sabaw. Ayan. Yan, tatakpan muna natin yan para maluto siya. So, yan mga buddy. Ayan na. Oh, tingnan nyo mga buddy, luto na siya. Ayan, nandyan na yung talbos ng kamote. Tapos lagyan ng ano yan, ng pangpaasim. Ayun. Wow, sarap. Ayan na, luto na ang ating sinigang na hipon. Oh, so, ayan mga buddy. Ayan, luto na yan. Tingkulo na yan kasi hindi naman pwedeng ma-overcook yung mga gulay. So, ayan, maraming salamat sa inyo mga buddy. God bless sa inyong lahat. Bye-bye.